For today's video, gagawa na naman tayo ng A Day in My Life vlog! Alas otso na nga ng umaga nagising kami. Gagawa nga pala ako ng pancake. Maglalagay lang tayo ng harina sa isang bowl, asukal, baking powder, baking soda at saka asin. Imimix lang natin ito together. Pagkatapos ay maglalagay tayo ng milk. Isusunod naman natin yung melted butter at saka itlog. Maglalagay din tayo ng vanilla essence at imimix lang natin ito hanggang sa maghalo-halo lahat ng sangkap. At ayan na ang ating pancake mix. O diba, sobrang easy lang at ngayon ay lulutuin na natin, ilalagay na natin sa pan. Simpleng-simple lang magluto ng pancake. At alam nyo, paborito ito ng mga anak ko. Minsan lang talaga kaming gumagawa ng pancake kasi nga busy din minsan at once a week lang talaga kami gumagawa ng pancake. So si Mister nga pala ay busy-busy sa ating fruits. Meron kasi tayong nabili kahapon na strawberry at saka blueberry. Ilalagay natin ito sa pancake. O diba? Sobrang sarap. Naghahalo yung tamis at saka asim ng strawberry, tamis ng maple syrup.
Yummy!
Breakfast, breakfast.
Breakfast? Oh, yummy! Ah, special breakfast man. Uy, ah, ah. Huh? What's that?
Best breakfast.
Ah! <laughs> Mm. <laughs> Good morning! Breakfast time! Here's our breakfast.
Pancake.
My God. Three-layer pancake. Oh, Silas loves the pancake. Look at that. He got already two pancake. It's a pancake boy. Mm. Put some decoration to Daddy's pancake. Ah, put eyeballs on it.
So sabi ng mga anak ko, the best breakfast daw ang breakfast nila ngayong araw na ito. So pancake lang pala. Pagkatapos kumain ay naghugas agad ng mga pinggan. Ito naman talaga ang next step after kumain. Ang daming nagsasabi, ang swerte ko daw kay Mister kasi tumutulong si Mister sa mga gawaing bahay. Alam nyo kasi si Mister, pinalaki siya ng mga magulang niya na independent. Mostly sa mga anak talaga dito sa Western country ay tinuturuan talaga nila na tumayo sa kanilang mga paa ang mga anak nila. eighteen years old pa dapat, alis ka na sa bahay at nakabukod ka na at meron ka ng sariling income. So ayan yung mga anak ko, naglilinis nga pala ng window, nagwa-wipe-wipe sila para naman daw makatulong sila sa bahay. Kaya talaga yung mga anak namin, tinuturuan talaga namin na kumilos sa bahay kahit na maliliit pa. Maglinis-linis kasi iyan yung weapon nila one day.
Iyan ding tutulong sa kanila para sa buhay-buhay. Pag hindi yan marunong sa gawaing bahay, eh mahihirapan talaga yan mabuhay. Hindi masama na mag-utos tayo sa ating mga anak na gumawa ng mga gawaing bahay. Nagpapalaki ka lang ng responsableng mga anak. So kung napapansin nyo, lahat kami nasa bahay ngayon, walang pasok si mister, wala din pasok yung mga anak ko kahit Monday naman. Holiday kasi dito sa New Zealand, Labor Weekend. So bukas pa sa Martes ang pasok ulit. Balik eskwela naman yung mga anak ko after one week na hindi nakapasok. Naglilinis nga pala kami sa labas ng bahay, sa aming garden, sa front namin. Kasi ang dami-dami talagang mga dahon at ang daming abubot. Ang dami ding mga damo na tumubo kahit saan-saan na lang. Buti na lang talaga yung asawa ko, eh tumutulong talaga. Mahihirapan ata ako kapag ako lang mag-isa ang maglilinis. Okay lang sana kung maliit yung property namin, eh medyo malaki-laki ang lilinisan. Wala ko'y nagwawali si Mister naman ay busy-busy sa pagsasampay ng mga labahin namin. Meron nga pala kaming nilaban kanina. While nagsasampay kami ni Mister ay nagchichismis naman kami sa mga bagay-bagay. So nilipat ko nga pala yung kamatis namin. Nasa greenhouse kasi ito at akala ko lalamig pa. Eh may medyo mainit-init na dito sa New Zealand at hindi na ata lalamig. So hopefully tuloy-tuloy na ang pag-aalsa ng ating temperature dito sa New Zealand at hindi na lumamig. So nag-prune din pala ako ng mga herbs ko ng aking coriander tsaka parsley. Ang dami-dami na kasing nagsiseed na kasi siya at mamumulaklak na. Hindi yun maganda sa isang tanim. It means hindi natutubo kapag mamumulaklak na yung tanim. Nagtanim din ako ng mga kamatis dito sa gilid ng aming bakod. At naglinis-linis na rin, kinuha yun ng mga unwanted na damo. Meron din akong mga cabbage na hindi siya naging cabbage. Hindi ko alam kung ano nangyari. Nag-enjoy nga pala yung mga anak ko sa init ng panahon. Pumasok nga pala ako sa bahay kasi kailangan ko nang mag-ready for lunch. Alas dose na pala, hindi ko na malayan. Hindi na namalayan ni mister. So gagawa lang nga pala ako ng sandwich. Ito naman talaga yung lunch dito sa New Zealand. Hindi na talaga nagluluto ng sabaw o anything. So ito nga pala tinatawag na toasted sandwich at ilalagay ko lang sa sandwich maker namin. At after ng three minutes or five minutes is ready ready na siya. So iniwan ko nga pala yung sandwich at nagpunta kami sa town. May mamimigay daw ng libreng soft drinks kaya naman pinuntahan talaga namin. Alam nyo ba, yung town namin is famous sa soft drink na ito at tinatawag na L and P. Noong nineteen oh seven is naimbento ito ang soft drink na flavored ay lemon.
Dito mismo sa Paeroa. Gawa ito sa isang lemon juice with mineral water na carbonated. So ito na ang L and P Big Bottle. Marami ding turista ang nagpapapicture dito sa Big Bottle ng Lemon and Paeroa. O diba dito sa New Zealand lang namimigay ng free soft drinks kasi naman sobrang init na ng panahon, refreshing! Pagkatapos ay umuwi na kami agad kasi wala pa kaming lunch, kinuha lang talaga namin yung soft drink namin dito. Pagka-uwi sa bahay ay chinek ko agad yung aking sandwich na ginawa kanina, baka nasunog na. At sinerve ko na sa ating guest of honor. So ayan ang ating lunch for today. Pinagluto ko rin si Mister of course ng sandwich. Pagkasapit ng hapon ay nagluto ako ng dinner. So kung napapansin nyo, yung hapon namin dito, yung dinner namin is may araw pa. Naka-daylight saving kasi, summer kasi dito sa New Zealand. So sunset dito is nine P M So medyo mataas-taas talaga yung araw ngayon dito sa New Zealand. Gumagawa nga pala ako ng potato wedges. Nagawa ko na to noon. Magba-barbecue sana kami ng steak pero dumating yung aking biyanan tsaka kapatid ng asawa ko kaya hindi kami nakapag-barbecue. Na busy, so magbe-bake na lang ako ng patatas at saka gagawa din ako ng salad. Maghihiwa lang ako ng cucumber at saka sibuyas, red onion. Maghihiwa din ako ng kamatis. Isa ito sa mga sangkap na gagamitin natin ngayon sa ating salad at saka lettuce. Meron din pala akong lettuce galing sa garden. Kailangan ko lang tanggalin yung nasa gitna niya. Ito pala yung nagbibigay ng bitter taste, yung mapait na lasa sa lettuce minsan. So ito na pala yung potato wedges ko at muntikan ko na talagang masunog. Ngayon naman ay gagawa ko ng salad. Ihalo ko na lahat yung ingredients na nahiwa ko kanina. Yung lettuce, tsaka cucumber, kamatis, at saka yung ating sibuyas. Maglalagay din ako ng salt and pepper at olive oil at saka squeeze of lemon. Isi-season ko na din yung ating steak. Meron ako ditong rump steak. Ito yung gagamitin natin ngayon. Salt and pepper lang, simpleng-simple. At saka, i-flip din natin ito. Kailangan na natin i-season yung kabilang side. Alam nyo ba mga baka dito sa New Zealand is grass-fed. Kaya naman napakasarap talaga ng karne. Akala ko ay busy sa kusina. Si Mister naman ay busy-busy sa pagdidilig ng mga halaman. Naglinis din ako sa balcony kasi nag-iwan ng kalat ang mga anak ko kanina while naglalaro sa labas. Pagkatapos ay niready ko na yung steak. Si Mister nga palang magluluto sa steak sa labas ng bahay. Simpleng-simple lang ang dinner natin tonight. Wala na masyadong cheche bureche. Five minutes lang, lutong-luto na yung steak.
Let's eat dinner. So I almost burned the potato wedges, sorry.
Yummy. Mm.
I just tried wedges yesterday.
And some steak.
I try wedges.
Let's eat dinner now.
Long time.
Dinner time.
After I do this,
After.
Tell mommy what's your dinner.
wedges, then um, then chicken, then rice, then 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 cucumber.
Hmm. Yes. And what's that, the meat?
The meat. Um, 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 um,
What's the meat?
Chicken.
um, um, chicken.
Chicken!
I said chicken.
Mm.
What's wrong with your nose, love? <laughs>
Goodness,
Silas is eating rice.
Mmm.
Good boy. So, ang dami nagko-comment, wala daw table manners yung mga anak ko. Alam nyo kasi, mga bata pa sila. Tinuturuan naman namin. Lumabas nga pala kami ni Mister after namin kumain ng dinner. Meron kasing isda dito sa gilid ng bahay namin. Yan nga pala yung tinatawag na eel at dito yan sa kanal lang ng New Zealand nakatira. Pagkatapos kumain ay maglilinis na naman at saka maghuhugas ng pinggan. Never ending na cycle. Buti na lang talaga, meron akong katuwang sa buhay at katulong sa gawaing bahay. So guys, thank you for watching this video. Dito natapos ang araw namin. I hope nag-enjoy kayo at sa susunod naman na vlog. Bye!